So ayan mga kaogang, makikita nyo po, no, may mga banderitas po na maliliit na nakasabit po dito po sa aming lugar. Ayan, ah, magmula doon sa aming bahay at hanggang dito sa labasan. Ayan, meron po silang kinakabit, no. Kanina po ay nakuhanan po natin ang video. Tara at ating tuklasin ang kanilang pagkakabit ng mga banderitas. Alamin natin kung bakit sila nagkakabit ng mga ganitong banderitas. Tara, mga ogang!
Ogang!
Uy!
Ogang Tindera. Akin na.
Okay, mapalo namin.
Yeah.
Ano content? Ano content natin?
Content yan, yung piyesta ngayon, San Sebastian.
twenty twenty-nine.
Akin na.
San Sebastian.
Ah, sige, ako pala magsasalita.
Sige, kaibigan namin, mapalo namin yan.
Ayan ah. Sige, sasalita ako ngayon. Hello mga ka-Ogang Tindera. Eto, nasa tapat sila ngayon ng aking tindera. Inaayos nila ngayon. Ang kaganapan niya. Shout out kayo, Ogang Tindera. Ayan. Ayan. So sila po yung mga tiga-barangay. So ano papatawag sa kanila? Mga staff po ng barangay natin, no? So sila po yung nagkakabit ng mga
Pa-shoutout, pa-shoutout naman na uh, Emote Lupit. H T na lang, H T Lupit.
H T, ayan. So, ayan po sila, no? So, ibig sabihin, may piyesta na magaganap ngayon. So, ano ba yung piyesta na yon?
Santo Niño, San Sebastian.
Ayun, Santo Niño. So, kailan po yon?
twenty twenty-nine.
Alright! So, ayan po, no? Subaybayan po natin yung kaganapan na nagkakabit sila ng mga banderitas. Ayan. Ay, sorry.
Facebook ba yan, YouTube?
YouTube po, ayan.
YouTube yan.
So, ayan po. Ah, samahan po natin sila, no? Sa kanilang pagkakabit ng kanilang mga banderitas. Ayan, tulong-tulong sila. Go, go, mga ka-ogang!
Simula ng eighteen.
One week yun, one week.
Gabi yun, gabi, gabi.
One week yun, diretso.
Ah.
Start mo na yun.
Ay, dali, video mo naman ako mga sinasabi nila.
Para marami kang may...
<laughs> Ayan, marami daw akong maiko-content, o, di ba? Support din talaga sila kay Ogang Tindera, no? Oh, yeah!
Yes!
<laughs> Marami daw magiging, ano yun? Mga kantahan ba?
Oh, contest, contest, dance contest.
Ayan. Dance contest. Baka mamaya makasali pa si Ogang Tindera maging dance contest, no?
Oh, yes!
Yeah! <laughs> Ayan, masaya ngayon dito mga Ogang Tindera, no? So, salamat sa inyo, no? Ang kapal talaga ng mukha. Well, alam niyo ba, ang, ang kasabihan, if If you shy, you will die.
Yeah!
<laughs> Alright, mga Ogang Tindera, salamat po.